Okay, okay. Galing dito. <laughs> Bili na, bili na. Okay, okay kayo dyan. Diyos ko, sasama pa ni Sharina. Taran! Okay. Pinapalagay ni Sharina sa box. Mga pantalon, jeans, mga ganun. Mga nilakihan to ng mga anak ko. Isang basket eh. I'm sorting this out. And, you know, so easier for them to find what they can get. I'm gonna put this in the box. Oh, Minion. Minion, dinosaur. Ito, mat-, ano na, ano to, uniform nila. <laughs> Pwede na to pambahay. Sayang itapon. Ayan. Ito pa, pinapabigay ni Sharina. A lot of clothes. I'm sorting this out because we're gonna send this to Philippines. Ayan. Mga ukay-ukay. Sayang din naman kung itatapon, di ba? So, baka may mapakinabangan pa sila doon sa manaing. Pag ayaw na itapon na. Mura lang naman ang ano, isang box. Ito yung mga ganito, mga damit to ni Aj. Mga puti, mga pambahay niya. Ang dami. Ang dami. Sabi ko kay mama, ibabad niya sa Tide. Oh. Yung iba dito, hindi masyadong nasuot. Yung iba naman, na, nasubrahan ng suot, itinapon ko na. Pero most of this, ano, kiri pa. Walang mga butas yan. Yung may butas, syempre tinapon ko na kasi di naman na mga, mga jacket. Yan. So, okay, okay this. Yan. Nag-ano ako para mai-box na kasi nakakalat, nagagalit na si Sharina sa room. Diba? Baka ipanlagay na to sa black bag at itapon niya. Because we are in her room actually. Ayan. Ayan. So, that's what we are doing right now. Sorting this out so I can put them in a box.